Hello guys, mayong hapon. So, mayong hapon sa tanan. So, nangaratol na ba ang uban diha? O natingala nga ano, nangawala ang ilang stream ads? So, ayaw mo katingala, mga idol, kay nag-update na si Idol Mets o Lolo Mets. So, kahapon is yung in-update niya is yung mga tala o nagtaka kayo bakit nawala yung mga star icon natin kahapon. So yun, nag-update sila. Kadugtong nila yon yung ngayon na stream ads na naman yung ina-update. So, huwag kayong magtaka. Kasi talagang nag-upgrade yan si Idol Mets o si Meta ng ano sa mga safety natin o para mapatuloy ang pagiging ano niya sa ating lahat. So, yun po, mga idol. So, huwag kayong magtaka. Nag-system update lang po si Meta. Kaya di talaga maiwasan natin na may ano, na may mga anong tawag doon? May mga di inaasahang pangyayari, pero ibabalik din yan, mga idol. Oh, kaya nga ako dito na ako, nakahiga lang ako, nag-relax lang, hindi na ako nagtaka. Yung kahapon niya, yung star icon is hindi ako nagtaka kasi matagal din akong walang star icon. <laughs> Kaya yun lang. So, yun po, mga idol. Huwag kayong mag-aalala, babalik din yan. Kung siguro hindi yan babalik kung meron kayong nagawang kasalanan kay Meta. Yung mga violation nyo, yung sa branded content, yung sa policy issue, o mga copyright nyo, sa dapat ano, malinis nyo na, linisin nyo na, mga idol. Kasi yung mga iwan ni Meta is napaka-active lahat. Marami sila eh. Opo, yun lang. So, update lang ko. Mao na lang yun. Nang-update na ako. Yung stream, yung kahapon yung star icon. Nag-update. Tapos ngayon na naman is stream ads. Okay, thank you for watching, guys. See you in my next video. Bye-bye. Thank you so much. Don't skip ads.